Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At syempre, salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Salamat sa inyong lahat. Sasamantalahin kong gumawa ng video ngayon kasi hindi maingay. Ang hirap bumuelong gumawa ng video. Dahil mula nung bago Christmas, napakaingay talaga ng paligid. At kaya mamaya, sigurado na namang may mga mag-iingay, magtuturotot. <laughs> Hindi ako makakagawa. So, umpisahan na natin, di na tayo magtatagal, no? Dun sa nakaraan, no, di ba pinag-usapan natin yung uh, three choices kung magpo-poultry farming ka or mag, ikaw yung mismo magiging egg producer, no? So, pagka ma- naisip mo na yon, napagdesisyonan mo na yon, kailangan, dapat alam mo rin na pag may poultry farm, ay pag uh, gusto mong magtayo ng layer farm, ay meron kang mga bagay na hindi dapat gawin pag meron ka na, no? Ay pag uh, mag-uumpisa ka, tsaka kung meron ka na. So, doon sa pagbili, no, number one, uh, huwag mong gawin yung bibili ka ng hindi akma na breed para doon sa purpose na gagawin mo. Yung iba kasi, ginagawang uh, layer yung broiler. Pero ang broiler kasi talaga, ang purpose niya ay meat type. So, mangingitlog man yon, pero hindi kagaya ng uh, mga Dekalb, mga H N N, Lohmann, Babcock, mga ganon. Hindi, hindi kasing productive ng mga breed na yon na pang egg type talaga ang mga yon, yung broiler. Kasi uh, ang broiler ay for meat type ang purpose ng katawan niya. And then, uh, number two, na huwag mong gagawin, no? Limbawa, magpapatayo ka na ng building. Huwag mong gagawin yung kulang, yung hindi sapat na pabahay, no? Uh, huwag mong i- uh, iisipin na maglagay ka ng mas malaking population kaysa dun sa space dapat na para doon sa kanila. Kaya magiging crowded pagka ganon. Ano, magko-contribute ng sakit yung pagiging crowded nila pagka ganon, dikit-dikit, no? And the number three, bilisan lang ito para <laughs> habulin ko lang na walang tuturotot. <laughs> Kailangan, no, pag ang pag meron ka ng layer farm, kailangan sundin mo yung tamang pakain para sa age nila at saka yung sukat, no? Tapos yung kung ano yung quality naman ng feeds. Uh, mahi-, mahi-, mahalagang makita mo kung ano yung uh, C P content para dun sa age na yon at saka yung uh, calcium, no?
So, tapos yung ano, yung oras ng pakain, hindi dapat pa iba-iba. Ibig sabihin, pag, uh, wag mong gagawin yung uh, ngayong araw, araw na to, ito yung oras na pagpapakain mo. At ngayong araw na to naman, sa susunod, iba na naman kasi nga tinatamad kang gigising or ano, lalo na sa backyard, no? Dun sa mga semi-commercial at commercial, sigurado masusunod yon kasi may mga poultry boy ang mga yon, no? May mga laborer sila na talagang kailangan sundin nila yung instruction ng uh, feeding time, no? Tapos number four, yung tubig, no? Yung tubig, uh, huwag mong gagawin na uh, nadadry, no? Yung inyong uh, drinker nila, yung water nila, or uh, may tubig naman pero yung nanlilimahid naman yung uh, inuman nila, no? Kasi may mga ano din yung mga yon, may mga microbes na maiipon doon kung hindi nalilinis. So, kailangan magsipag, uh, magsipag ka kung nasa ba- uh, backyard layer farm ka, or magsipag yung laborer mo, yung, fa- uh, yung poultry boy mo, para um, panatili, mamanat, mananatiling malinis yung tubig. So, kailangan may access sila sa clear and clean. Hindi lang maliwanag na, ano, hindi lang malinaw na tubig, kundi clean, malinis, free of microbes yun. The number five, yung sanitation, no? Yung sanitation, uh, poor, poor sanitation, iwasan yon. Kasi may mga poultry farm, may, may mga layer farm talaga na makikita mo talaga na mar- marungis, no? Uh, lalo na sa, sa backyard, hindi ko naman inaano, pero may mga um, layer farm talaga na makikita mo na hindi masyadong malinis yung uh, mga yung ilalim ng cage nila. Uh, semi-commercial and commercial, ano, uh, twice or once a month, magtatanggal sila ng ipot. Kasi kung malawak naman tapos araw-araw na yun ang gagawin ng poultry boy, wala na siyang nagawa, di ba? So, pero kung nasa backyard layer farm ka, araw-araw dapat gagawin mo yon. Kasi hindi pwedeng may, may mga langaw, mag, mga mangingitlog. Yung susunod, um, yung biosecurity, no? Yung biosecurity, minsan nakakaligtaan talaga yon, lalo na sa backyard layer farm. Pero kailangan talaga yon kasi para maiwasan yung pagdam, pagdami, ay no, pagdating ng sakit, no? Uh, foot bath doon sa entrance ng gate mo, foot bath doon sa entrance ng building mo. Uh, kahit na maliit lang yung area mo, limbawa, maglagay ka ng foot bath. Tapos, siyempre hindi foot bath na ano ha, may yung disinfectant, no? Hindi ako magbabanggit ng mga brand name ng mga disinfectant. Yung mga, halimbawa, sa ano naman, mga semi- semi-commercial at saka commercial, yung mga poultry boy mo, yung mga staff mo na pumupunta doon sa building regularly, at saka yung mga nagha-handle, kung may feed mill ka, halimbawa, mga nagha-handle ng feeds, no? Uh, dapat pag ano sila, uh, strictly na Hindi sila dapat labas ng labas. Kasi pagka lalabas sila, magano sila, magdadala sila ng, magkokos ng, ng sakit sa mga uh, layer mo. So, kung lalabas man sila, magpapalit sila ng sapatos or kaya slippers, ng damit, bago sila pumunta doon sa, ano, sa building. Hugas sila ng kamay, ganyan. So, hindi po pwedeng, ano, hindi po pwedeng basta sila papasok na galing doon sa labas. Ganon dapat. At ikaw na pag may backyard layer farm ka, ano ka rin, dapat hugas, lagi panatilihin mana-, malinis yung ano, yung kamay mo. At kung halimbawa sa malaking ano, yung mga semi-commercial, commercial farm, ganyan, no, may mga sasakyan kasi na yung magde-deliver, mga ganyan, no, deliver ng feeds, ng mga gamot, ganyan. So, meron ka dapat ano, uh, spray para sa mga sasakyan na uh, may, may disinfectant, ganon. O kaya yung gulong, ganon, no. Ganon yung ano, yung uh, sa biosecurity. Meron pa siguro akong nakalimutan pero kailangang i-rush ko <laughs> dahil malapit nang mag ano, mag magtuturotot yung mga, <laughs> mga nasa paligid, no? Kaya magpapatugtog na naman mamaya. Alam ko yung oras kaya hahabulin ko. Um, meron pa siguro, pero kung sa halimbawang may nakalimutan ako, paki-comment na lang dyan para makatulong sa mga uh, na hindi nakakaalam kung ano yung dapat gawin, no? At naalala ko na pala, no, doon sa halimbawa meron ka ng ano, meron ka ng nangingitlog na mga layer, no? Eh, wag na wag mong tipirin ng ilaw kung nandun na sa peak, no? O wag mong, wag na wag mong tipirin yung feeds or papalitan yung schedule or papalitan bigla yung feeds pag nasa peak production na. Kasi makakaapekto yon sa egg production mo. At yung mga bagay na sinabi kong huwag mong gagawin, at talagang nakakaapekto sa egg production yon. So, yun yung magiging uh, isa sa magiging cause ng uh, kalugihan, no? Um, hindi naman sabay-sabay yan, no? Pero kung, pero kung yun ang mga ginagawa mo, eh, baka hindi mag-prosper yung project mo. So, hanggang dito na lang, no? Happy New Year sa inyong lahat. Uh, halatang rush yung paggawa ko ng video. Happy New Year sa inyong lahat. At sana next year, uh, maganda ang takbo lahat ng mga negosyo and healthy lahat, ano, nadatnan ng two thousand twenty-five. So, sana may nag-, may nakuha na naman kayong idea dito. Patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko. Patuloy ninyong panoorin yung mga video, old and new. Both yung mga egg production videos ko at saka yung mga native chicken and R I R. Sana panoorin nyo lahat. Thank you sa inyo lahat sa buong taon na sinamahan ninyo ako sa channel ko. At salamat sa mga nagsusubscribe, mga lalo mga, mga O F W, ingat kayo dyan sa inyong, uh, trabaho. At sana maging masaya lahat. Thank you, thank you. At sana pagpalain tayong lahat.